Nilinaw ng Department of Health na wala pang 1% ng 7.4 billion pesos na halaga ng mga gamot na nasita ng Commission on Audit ang expired. Ayon sa DOH, 0.03% lamang ng kanilang inventory ang expired, habang 1.6% ang malapit ng mapaso. Ipiniliwanag ng DOH na ang nasa 95% ng sinitang halaga ng COA ay hindi expired kundi slow-moving, undistributed o overstock inventories. Sinabi ng DOH na karamihan sa mga nag-expire na gamot ay hindi nagamit dahil sa mababang bilang ng mga pasyente na pumupunta sa mga ospital dahil sa takot na mahawa ng COVID-19. Habang ang ibang expired stock sa DOH regional offices ay hindi na ipamahagi dahil sa pagtanggi ng mga implementing units na tanggapin ang bagong stocks. Naipamahagi naman ng DOH ang 86% ng inventories sa Center for Health Development at iba pang health facilities. Target ng ahensya na maipamahagi ang natitirang 14% bago matapos ang taon.